Hello guys, it's me, Prince Rock. Bali, ano na ngayon? February 28, 2025. At update uli kayo sa ano, tanim natin na ampalaya. Ito na po siya, oh. Malagong, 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 malagong ng mga dahon ng ano, tanim ko. Bali, namumunga na nga eh. Ano nyo po, oh. Yung iba, binalot ko ng plastic ng yelo kasi baka tusukin na naman ng mga fruit fly. Eh, <clears throat> kasi pag tinusok ng fruit fly, ano eh, mangingitlog, iitlogan yung ano, bunga. Tapos yun na, mabubulok na. Ito na sila, ah. Ay, malalaki na, oh. Oh, tingnan niyo. Dami na, dami na ng bunga. Meron pa doon. Tapos doon, oh. Bali yung mga kamatis ko, hindi sila namunga. Ewan ko kung bakit. Mula nung inisprehan ko sila ng yung ano, matapang na gamot laban sa peste. Ito yung nangyari sa kanila, parang namumulaklak pero hindi nagbunga. Tingnan nyo. May bulaklak sila pero wala lang na, nalalaglag lang yung bunga. At sa pagtatanim ko ng kamatis, parang ngayon lang ako ano eh, binigo ng kamatis. Baka hindi sila hiyang sa sako. Mas gusto nila talaga yung lupa, direkta sa lupa. Kaya yun. Pero itong ampalaya, kahit na-sprayan ko ng Lanate, medyo nasaktan din sila ng konti, pero sumunod na araw nakabawi. Tapos ito na sila ngayon, oh. May mga bunga na. Ano yung kamatis, oh. Ang ganda ng tubo niyan. Ni-expect ko lalaki ng bunga nito. Anong nangyari? Hindi ko pa sila inaalis kasi parang yung amoy nila. Kasi yung amoy ng kamatis parang ano rin yan eh. May mga peste ng ampalaya na takot sa amoy ng kamatis. Kaya hinahayaan ko lang na nandyan yung mga kamatis kahit di nagbubunga. Talaga nasaktan sila dun sa gamot na in-spray ko. Pati yung sili, oh. Hindi maganda yung tubo.
Itong ampalaya lang talaga yung parang nag-survive dun sa ano, spray ko. Yung malaki dun, oh. Harvestin na natin. Harvestin na natin, guys. Muli guys, harvest na natin. <laughs> Ito, pwede na to. Ito. Alright. Yun. Tapos meron pa rito. Ano to, pwede na to. Tapos, pwede na rin to. Baka ano pa. Baka masayang pa. Saan? Meron pa dun eh. May mga ano pa dun. Saan pa? Ayun, malaki eh. Medyo malaki yan eh. Yan, malaki to. Ayun. Alright. Ayun na. Ano pa? Ayun, medyo malaki, medyo malaki. Pwede na ito mga to eh. Yan. Alright. Oh, yun. Pwede na. Tapos meron pa rito. Yan. Yun. Pwede na to. Kami lang ni nanay ang maggugulay kasi mga bata, parang hindi nila masyado gusto yung ano eh, ang ampalaya. <clears throat> Ito, kahit medyo maliit, pwede na to. Kailangan ano eh. Kailangan talagang magbawas ng bunga para lumaki naman yung iba.
Kasi kung patatagalin mo pa, eh, pwede nang harvestin, eh, yung nutrient mapupunta lang dun sa ano, bunga. Eh, imbis na yung iba mas mabilis lumaki, yung medyo maliliit. Tapos mas madami pang bulaklak pag <clears throat> binawasan mo ng bunga yung halaman. May papalit kumbaga. Meron pa ba? Tama-tama lang to. Pero iba talaga pag ano, pag nakadirekta sa lupa yung tanim mo kasi malayang malaya yung ano eh, yung ugat ng halaman na ano eh <clears throat> mag-spread sa lupa. Hindi gaya dito sa sako, parang umiikot lang yung ano niya eh, yung ugat niya. Kumbaga hindi siya malaya. Nakadepende na lang sa ilalagay mga abono. Tapos pag may nabubulok na pinagbalatan ka ng ano, naggulay ka ng <clears throat> nagluto ka ng gulay, yung pinagbalatan pwede mong ilagay tulad nito, mga nabubulok na pinagbalatan. But bali, doon lang sila nakadepende eh, yung nutrients na kukuha nila. Tapos yung tubig. Ayun. Ang init. <coughs> Sige, ipunin natin yung ano, na-harvest natin. Marami na rin to. Hindi ka nabibili sa palengke ah. Marami na rin to. Oh. <laughs> Pwede na. Hindi na namin mauubos ni nanay ito sa isang araw. Okay. Iluto na natin. Kahit igisa lang to sa hipon o karne. Sarap na to. Tapos may kamatis.
Ayun, maghiwa na tayo ng sibuyas. Tapos kamatis. Siyempre bawang. Yan, wala pang pabango yan. Tapos ito na po yung hinarvest natin, sariwang sariwa. Hindi ko sinama lahat. May tinira pa ako para bukas.
Ayan, o, hiwain na natin. Nagmistulang cooking channel na 'tong channel ko, ah. <laughs> Pero okay lang, kasama naman sa buhay yan. Yung ano, minsan magluto-luto rin tayo ng mga tinanim natin para full yun. Maglagay tayo ng asin sa tubig, guys, kasi ang ginagawa ko kasi, yung mga hinihiwa ko na ampalaya, diyan ko ibinababad mga 10 minutes para mawala yung pait. Ayan. Halu-haluin natin. Ayan, maggisa na tayo. Ayan. Siyempre, mantika muna. Tapos bawang. Ang pabango, bango, bawang. Sibuyas. Bango, guys, oh. Gigisa pa lang tayo, mabango na. Siyempre, hindi mawawala yung alamang, oh. Ito yung kamatis. Yan. Lagyan na natin itong karne.
Para lalong sumarap. Lagyan muna natin ng tubig para hindi magtutong. Tapos pakuluan natin yung karne para maluto siya. Luto na yung karne kaya ilagay na natin yung hipon. Ayan. Madali lang naman maluto yung hipon. Antay lang natin mag-iba yung kulay niya. Ayan, nag-iba na yung kulay ng hipon kaya mukhang ready na to na. Pero lagyan muna natin siya ng asin para makuha natin yung alat niya, tamang alat niya. Lagyan na rin natin ng paminta para medyo spicy yung lasa. Tapos lagyan na rin natin ng sili. Isabay na natin yung gulay, yung ampalaya. Ayan. Ayun, luto na oh. Ready na para ulamin, guys. Medyo half cook yung pagkakaluto ko para yung sustansya niya ay hindi mawala. Salamat sa panonood, guys.